So yun guys, magandang araw sa inyong lahat, no? For today's video, so pupunta kami ngayon sa Metro kasi may bibilhin kami. Kasama ko si Boss, ah, si Idol Nimrak at saka si Boss Bansky Vlog. So may pupuntahan kami na nangailangan ng tulong. So kailangan kami mamili. So pupunta kami ng mall. So yun guys, nandito na kami sa mall. Namimili na kami ng mga gamit sa dalawang matanda ang tutulungan natin. Yan guys na. Yan, para magamit nila yung dalawang ano, pampers na malaki. Taka, o yan guys, papunta na kami sa, sakay na kami sa motor. Yan, ikakarga na namin yung mga kailangan namin ga, para magamit sa matanda. Yan, babiyahe na kami guys. <clears throat> Yun, may dala na akong karton. Yun, ang nangyari, nagpagasolina kami, tapos nagsasayaw-sayaw ang konti, ganun. Sobrang saya namin yan guys. Para sa tulungan at doon. At yun ang nangyari guys. Oh, malapit pa akong bumagsak. <laughs> Kasi may ano man, may ham. So yun guys, no, nandito na kami sa area na bibigyan natin ng tulong yung dalawang matanda. So kasama ko si Batang Nimrak at si Boss Bansky Vlog. So kami lang tatlo guys ang nagdadala pa sa tulong na ibinigay sa atin ng ating sponsor. So ibigay natin din sa nangangailangan ng tulong. So yun guys, abangan nyo ang video. Thank you. Guys, papunta na kami guys. Papasok na kami sa loob. Yo, magandang araw. Ito ba yun? Ah, magandang araw. Tay. Musta? Ah. Mo, ah, dapat. Mm. Ah, magandang araw. Natulog. Natulog. Unsa day kuan nila?
Comatose na siya.
Ha?
Comatose.
Kumatos.
Mm, nagka-internal bleeding siya.
Ah, internal.
Then, ang si Papa kay naa na jud na siya kuan kanang sa pulmonya, then heart failure na siya.
Ya, si tatay. Pulmonya. Ah. So, yan guys, no, na kailangan talaga sila ng tulong kasi may ano man, yung may sakit si tatay na pulmonya, to si na, kumatos na siya daw, sabi ni ate.
thirty-nine percent.
Yung, so may konting tulong na ipaabot sa atin ng ating sponsor, so ipaabot din natin sa kanila.
Naa na gyud siya.
Yung dala tayo ng kailangan nila ng ano, tapos yung mga pang ano, gagamitin nila na sa nilang nanay at tatay, yung matanda ba. So yun guys, maraming salamat sa makishare o makilike itong video na in-upload namin. O abangan nyo mamaya.
Sa <clears throat> para malaman nyo kung anong kalagayan na napuntahan natin kila tata, na nanay at tatay. So, yun guys, sana marami pa ang tumulong o marami pa ang maghatid ng tulong para sa kanila. O doon sa unang video na in-upload ko, sana may magparating ng tulong doon. Kahit na anong kalagayan o anong sitwasyon nila, kailangan na nila ng tulong. So, may ipabot tayo ng konting tulong. So, ay hatid natin sa kanila. Maka, makabakod-bakod na, ah, makabangon na. Ah, di ba? Sige lang, sandig-sandig, ana. Unsa man kutas, kutasan? Ah, so si nanay tulog pa jud. Na kuha. Nana nang iyang kahimtang kay sa tugingon ni ate kumatos na. Yun guys, no. So kawa talaga tingnan. So kailangan nila ng anong aruga, kailangan nila ng pangangailangan ng gamit na uh, maihatid natin na tulong. So ito lang yung video natin nagawa guys, kasi ano man talagang gusto makita ng nag-sponsor sa atin na may video tayong gagawin para sa kanila. Guys, no, naubusan pa sila ng oxygen guys. Kailangan pala ni tatay yung oxygen. So bigyan natin ng tulong na magpabili ng oxygen. Eh, kailangan kuha sa oxygen. Mm, okay na. So ipaabot lang nato ang atong tabang ginagmay.
Dili na lang?
Na.
Dili, dili.
Guys, ma-share tong video at saka ma-like tong video na to. Sana tapusin nyo ang pagpanood at walang mag-skip ng ads kasi para makatulong tayo sa nangangailangan tulad ng tatay at nanay. So yun guys, hanggang dito lang tong video na to. I love you all. Thank you. Ha? Salamat po, Dani. <laughs>
Uy, salamat kay tiya.
Agad pa man dyan. Ha?
<laughs>